Gini sila manghilot gyud oh. Murag di man sila kabalo mo pahulay oh. Grabe gini sila oh.
Tuloy min bay.
Naway lang busing oh, relax ra lang busing oh, ilang busing. Relax ra kayo sa kasikas diya.
Ang main bossing, ang main bossing.
Lumpia. Di ba mo na yung mga plus no?
Oh.
Eh, ang main bossing.
Labi karga gyud.
Grabe karga no.
Oh, rawa, padlo raw, oh.
Ang bossing sa tanang bossing.
Oh.
Kusog kay nga plus no.
Mami na.
Oh, sakay ra oh.
Oh.
Ang bossing sa tanang bossing dahil di mapilot.
Sakit.
Ay, ang busing sa tanang busing, mananap kayo sila katawa kaon. Grabe gini sila manghilot. Duha oh, kita mga duha oh. Na. Kamo anhi gyud mo diri, birahan yun mo duha basta kamo na lay mabilin hilutonon. Ay isa oh, seryoso kayo. Ingon sa nimo ni guys? Classmate nimo ni? Pila ka ba kuya ba ni?
No, igsoon bay.
Sara.
Isa ra? Ay ay, wag ni tug ano.
Mura sila igsoon ba?
Hmm, pareho na mo now.
Mura sila igsoon.
Mura gay parehag naong lagi mo silingan mo?
Dili.
Ah, kita dapit yung lugar?
Ah, pantukan.
Pangantukan, taga Pangantukan guys oh.
Anto pa kailangan.
Mm, kailangan isa.